Hello mga kapatid, ako lang ang magkukwento-kwento ng konti. Napanood ko kasi ang video ni Attorney Harold Respicio na isa rin siyang uh, C P A, kung di ako nagkakamali, at isa ring I T expert even before na naging abogado siya. Siya rin ay isang kandidato sa pagkakatanda ko ng pagka-vice mayor sa somewhere in Isabela. Itong si attorney na to ay ilang beses na siyang nag-inform sa mga naka, mga Uh, representatives ng Comelec tungkol doon sa query niya about kung papaano i-optimize at iiwasan na madaya yung resulta ng halalan. So basically, pinaliwanag niya lang doon sa video niya na pwedeng madaya yung, yung resulta ng halalan kapag ito'y nakakonekta sa internet. Kasi nakalagay din sa rules ng Comelec na uh, kung di ako nagkakamali, the day ng election is nakakonect na actual yung, yung mga makina doon sa internet. So doon sa prosesong yun, doon pwedeng madaya. Yun lang ang pinaliliwanag niya bilang isang I T expert. At nagbumungkahi lang siya na para hindi ito madaya ay huwag i-connecta sa internet yung mga servers. Ay, huwag i-connecta sa internet yung mga machines. At after nang makuha yung total number ng mga uh, returns, eh doon na lamang i-connecta sa internet para mahirap nang dayain yung datos na naroon sa loob. Saka isend sa mga servers ng Comelec. Basically, ganun lang ang sinasabi niya. Di umano, meron pa siyang video na ipinapakita niya lang yung coding, yung principles ng hacking, ng coding na pwede nga na madaya. May posibilidad. No? That is an expert opinion at isang pagmumungkahi. At hindi masama yun, lalo na't isa siyang abogado at isang I T expert, sino man na nagmamalasakit sa karapatan ng mga tao sa isang fair and honest election na mangibabaw yung boses ng mamamayan sa isang demokratikong bansa, no? Ayon sa ating saligang batas, eh dapat binibigyan ng atensyon. Hindi sila dinidismiss. Ilang beses na siyang nagbigay ng query pero hindi siya pinansin ng mga nakabababang opisyal ng Comelec, so nawalan siya ng pag-asa. Ang ginawa niya, gumawa siya ng video. Yun nga, explaining uh, ng mas maayos yung pag-in-explain ko earlier. So, at kinasuhan pa yata siya ng Comelec at pinatake down yung mga video niya. So, sa Comelec, kung talagang gusto niyong ayusin and maintain fair and honest election, bakit nyo dinidis, bakit kayo dismissive sa mga taong mahuhusay na yun? Mga taong nagbibigay ng mungkahi. Uh, bagamat nagbigay kayo ng explanation, yung explanation ninyo ay kulang sa opinion ng isang expert. So bakit hindi nyo tignan yung expert na yon at suriin mabuti yung sinasabi niya? Kasi Uh, <laughs> saligang batas yung pinag-uusapan dito, karapatan ng mga mamamayan na bumoto ng tapat, na, na hindi madaya, na mabilang ng tama yung boto nila, mailaan yung boto nila sa kung kanino nila ninanais dahil tayo ay isang uh, democratic republican state. Bakit nyo ipagkakait sa mamamayan nyo? At bakit imbes na makipagtulungan kayo sa mga taong kagaya ni Attorney Harold Respicio, bakit kay, bakit nyo pa siya kinasuhan? For what? Ipapatisbar nyo pa, ipapatanggal nyo pa yata yung lisensya bilang C P A, kung ano, anong gina, anong, anong, what the fuck is going on? Parang diktador naman yung dating ninyong ng ganon. You, you do not seem to be interested in protecting talaga yung karapatan ng mga mamamayan, yung karapatan ng bansang ito na magkaroon ng honest elections. So that is very, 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 very anti-saligang batas. That is anti-human rights. That is anti sa lahat ng mga ng mga batas na nagpoprotekta supposedly sa ating karapatan, no? So anyway, God bless.